Yan talaga yan.
Kaya yan, nawaya ko na.
Kain, mga kapaksiw, akala ko umuulan. Alam niyo mga kapaksiw, dito walang gutom. Ang problema lang nito, ano, medyo malayo sa pwesto natin, malayo sa bahay. Kaya mapagod. Kain tayo. Spaghetti. Kain lang. Wala kang ginagawa, mayroon ka pambiling pagkain. Kain ka na lang. Kaysa mag-isip ka ng mga problema mo. Walang tatalo sa problema ko, mga kapaksiw. Tandaan nyo yan, mga kapaksiw. Grabe. Parang pinasan ko ng buong Pilipinas, buong mundo. Kain tayo. Ay, dinadaan ko na lang ito sa kain. Alam niyo mga kapaksiw, ang problema hindi nauubos. Kahit anong gawin, kahit marami ka pang pera, hindi nauubos ang problema. Iba-ibang klaseng problema dumarating sa buhay ng tao kapag ikaw buhay pa. Kaya, kailangan lang talaga maging matatag ka sa lahat ng bagay. Saka huwag mong isipin kung anong problemang mayroon ka. Kumilos ka lang ng kumilos. Kung hindi kaya, kung ano mahinatnan, o, yun hanggang dun lang. Huwag natin pilitin kung ano man. Ang mga kapaksiw, ako, sanay na ako sa mga mabibigat na problema. Ayan, kain tayo. Daan na natin sa kain.
Kaya di ba five na to?
Hmm. Kapaksiw, bilang muna tayo ng pera. Ito na ko. Halika na.
Paano?
Kunin mo yun. Yes. Inan mo.
Meron. Papalit muna sila. Hindi ako makaalis. Hi mga kapaksiw! Good afternoon! Ganun lang talaga ang buhay. Wala tayong magawa. Buhay-buhay lang mga kapaksiw. Marunong kang makisama, marunong ka rin pakikisamahan. Kaya, kain tayo. Kain. Mga kapaksiw, tama ba yung sinabi ko? Ang problema ng isang tao kapag ikaw buhay ay hindi nauubos. Pabalik-balik lang at paiba-iba. Hanggang kamatayan, walang katapusan. Totoo yun mga kapaksiw.